Are you ready?
Kusog kabaskog kag maglawig man akun kabuhi.
Ah, o di. Ti baskog pa man, bay?
Mm. Pero kis-a ra gadasmo ko, kaya-kaya. <laughs>
Ah, ti ugali gid na ra iti sa tawag nga mal-am run.
Oo.
Indi gid timo kalikaw kan.
Ti malyag ko man daad nga maglibot taw, didya man sa bagni ka balay.
Gusto niya daw mag-ikot-ikot.
Basi bala haw kon matumba ako kag ako lamang sara kag
Wara kamo ti baston, no?
May baston man.
nineteen nineteen thirty-one dya ginbata, Nay? Ah, grabe ba, no? nineteen thirty-one siya pinanganak, mga idol.
Te? Wow, gapangamuyo ako mataw-an lang ako kusog kabaskog lawig-lawig nga kabuhi. Kag tanan kamo ginakuanan ko.
Isama mo rin si Ann. Panalangin mo rin si Ann.
Tanan gani.
Ah, sab- sinabay mo na si Ann.
Oo, di.
Ah, oh, maganda yun kasi ano eh, nahihirapan siya dun sa trabaho niya.
Wow. Kada gid tana nagaaga, hapon. Ay, nagamangadi gid takun
Oo. Umaga, hap, gabi,
Pero may
hapon, nagdarasal daw siya.
Wow, Ginoo, luoya ang akun mga kauban. Kinablusan ko. Tanan kamo nga mga ginasambit ta kamo. Wow, makaluoyan lang kita kang Ginoo. Walay tana man. Wow, Birhen Maria, kay Iloy.
Ay, basig makakwarta ko, Nay.
Iloy.
Mataw mataw-an ta ra man kaw ka grocery.
Ginalauman ko, lingga ako nga sa inyo. Wow, kaluoyan.
Wala kong gina. Wala takan pag kuan sila mga iba nga mga angkon. Diyan lang ako nagapangadi.
Hmm. Ah, dito ka lang nagdadasal.
Mm-mm. Kapangadi lang ta.
Basta isama mo lagi si Ann.
Ha?
Kasi si Ann, yung girlfriend ko ba, isama mo lagi sa pagdasal.
Mm. Gina
Si Ann Ann Labrador.
ginaano ko man dan. Tanan kamo. Ay, mga kataya na mga katuyuan. Ay, ginaano ko kamo tanan, tanan gid nga mga kuan. Bawa.
Pagbalik ko,
Si Boy Boy.
magdala ako ng grocery. Bigyan kita grocery pagbalik ko, ha? Isang karton. Isang karton na grocery na naman.
Permita ko naga misteryo. Kag naga kuan sa mga kalag gani, kalag. Kalag ni Uyong, Berto, kalag ni
Mga
tanan nga kalag.
kaluluwa daw mga idol, pinapadas-, pinagdasal niya.
Ginasambit ko sanda mga kalag.
Yan, sinasali niya sa panalangin.
Ah, ginakuanan ko tanan gid. May kanaka man. Bisan na mauli ako sa stasyon. Ah, ang kaluoyan eh.
At least malakas pa rin. Kalooyan lang ng Panginoon
Uh, di.
na bigyan ng mahabang mahabang buhay pa si nanay.
Hasta gani si
Mahal ko yan si nanay.
Day Dudoy, ginakuan ko man sandakan.
Hmm.
Ba, kabay pa iyo.
Eh si Ann, dinadasal mo rin si Ann.
Uh, di na sambit man.
Ah, yun pala. Eh, salamat. Ayan mahal, ah, dinadasal ka daw ni nanay.
Welcome.
Sinasali ka niya sa dasal. Hmm.
Basta gapangadi ako tanan-tanan kamo ginaano ko. Ba, kaluoyan man kabay ako kang Ginoo eh.
Tama.
Ay ti ginaano
Lahat-lahat. Dinadasal niya na ilayo lang daw sa disgrasya.
mga kaapuhan, mga tao yan ano tanan ko.
nineteen thirty-one.
Dito dan to sa Saudi akan nobya to.
Murag ka kuan diya.
Si An si An-An bala tana nga bago na kang nobya.
Ang una tanang to ah.
Ah, ora na to.
Sabot. Pinangapangadi. Gani man sabot.
Hmm.
Mga kapukan. Manang nanay.
Ti pagbabay rin. Pagbabay rin sa vlog. Bye-bye mga idol.
Sinanay mo.
Si mama pa daw.
Ah. Sina hindi man diya. Ah, tanan ko. Katatakil
Salamat nanay. Yan si nanay mabait.
Nakabaybay nakaluoyan ako. Tabuan ako kusog kabaskog.
O siyempre, eh, bigyan ka pa ng mahabang ano.
Bay pa nga magigugmaanay sila kag magirupay kag magarampanay lamang kamo.
Yan, mag magmamahalan daw.
Eh, dawan ula.
Magmamahalan daw lahat ng mga apo, tita, kapatid, lahat-lahat.
Mga kapukan. Ginakunan ko.
Ayan.
Ay, tinaga ka.
O, pagbabay na. Pagbabay na. O, pagbabay na mga idol. Bye-bye. Ah.
<laughs> Bye-bye.
Ayan.
Kaluoyan kamo kang Ginoo.
Ayun.
Agubayan kamo kang inyong Santo Anghel.
Ayan.
Ah, ah.
Ganon din si nanay.